Pangita na kung gaano karumi ng gobyerno. Ang umuusig sa mga magnanakaw ay kapwa magnanakaw. Kampihan pa ng partido imbes magkaisa sa layuning maparusahan ang mga walang kabusugang pagnanakaw sa pondo ng bayan. Masyadong mababait ang mga Pilipino kumpara sa pag-aaklas sa ibang bansa laban sa mga inhustisyang ginagawa ng mga nasa posisyon at may kapangyarihan, tulad halimbawa ng Indonesia at Paris. Bagamat hindi kailangan ng dahas upang maipaglaban ang tama. Ngunit dapat manindigan at magkaisa ang bawat Pilipino sa pagtuligsa sa mga magnanakaw na politiko at kontraktor na ito, na mga nabubuhay na mistulang mga hari at reyna sa karangyaan gamit ang pera ng mga taxpayer. Samantala, napakaraming naghihirap, nawawalan ng tirahan at ikinabubuhay dahil sa baha, mga ghost project at infrastruktura na mahina dahil tinitipid sa materyales. Mga lugar na walang tulay na magamit ang mga bata para pumasok sa eskwelahan. At halos ibuwis ang buhay para lang makatawid sa rumaragasang ilog. Huwag nating hintaying magkakonsiyensya ang mga politiko at kontraktor na wala namang kaluluwa. Buksan ang isip at limiin, saan nga ba nagsisimula ang kahirapan ng taumbayan? Bakit paulit-ulit na lang itong nangyayari sa ilang dekada nang lumipas? Bilang isang Pilipino, baka mayroon ka ring pagkukulang kung bakit patuloy na nangyayari ito. Sino ba ang mga binoto mo? Bukas ba ang isip mo para pakinggan ang bawat panig gamit ang critical na pag-iisip? O nagbubulag-bulagan sa pagdepensa sa mga iniidolong politiko? Pag-isipan mo sana ito. Alalahanin ang kinabukasan ng mga bagong henerasyon.